Hello, magandang araw sa ating lahat at ang ganda ng weather dito. Isang batas ng Diyos na naman ang aking isi-share sa inyong lahat. At unang-una, I am going to remind you na ang batas ng Diyos ay ang kanyang mga salita. Doon natin makikita ang lahat ng batas ng Diyos, ng kaharian ng Diyos. At dito ang Bible na siyang isinulat ng mga tao noon na siyang inspired by the Holy Spirit, na siyang nilid ng Diyos na magsulat sa kanyang mga batas mula noon hanggang ngayon na New Testament. So, ang batas ng Diyos ay
hindi katulad ng batas ng tao.
Kasi sa batas ng gobyerno ay binibigay ang batas na yan, hindi mo sundin ay makukulong ka o mapanis ka agad. Ang batas ng Diyos, pag binasa mo at naintindihan mo at naniwala ka at niyakap mo at sabihin mo sa Diyos, "Okay, salamat, I will follow." Agad-agad yan sundan ng pagpapala. Yun ang batas ng Diyos. Yun ang the mercies in love of God. Ngayon, pupunta na tayo sa batas na isi-share ko sa inyo ngayon dito sa Proverbs chapter 3 verse 7. Sabi niya dito, "Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and turn away from evil." Ayun, huwag daw tayong maging magaling sa sarili nating mata. At matakot tayo sa Diyos at iwasan natin ang mga kademonyuhan. So, huwag nating maging magaling sa ating sariling mata. Ano si ang sarili nating mata? Lahat yan, tinitignan niya lahat. Mga tao, mga bahay, mga damit, at mga nasyon, na tumitingin lahat yan. Kahit ang ating mata ay windows. Ang nakikita natin yan, wag tayong maging magaling na mag-judge, na magpuna, na mag-criticize. Huwag tayong maging magaling na mag-conclude sa lahat ng ating nakikita. Dahil ang Diyos, ayaw niya yan. Kaya sabi niya, matakot tayo sa Diyos sa mga gawain ganun. Yung nagko-conclude ka, nagja-judge ka, lahat sa tinitignan mo, kinikriticize mo, dahil pag ganun tayo, parang pinapakita natin, sinasabi natin sa Diyos na mas magaling ako sa nga ginawa mo. Mas magaling ako doon sa mga taong yun na ganun ang sinasabi, ganun ang mga ginagawa. Huwag tayong maging ganyan. Sabi ng Diyos, dito rin sa verse 6 sa chapter 3 ng Proverbs, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean into your understanding, and He will direct your path. Huwag tayong magsasandal sa sarili nating understanding. Dahil alam mo bakit? Kasi sabi din ng Diyos na we are nothing apart from God. So huwag tayong maniwala sa ating sariling understanding, sa ating sariling pananaw, at sa ating sariling conclusion o kagalingan. Huwag tayong magsandal doon. Kundi kay Lord tayo magtiwala at sasandal sa kanyang mga salita. Dahil sigurado pag ginanyan natin, it will followed by blessings. Agad yan susunod ang pagpapala. So, ito ang pagpapala na kasunod nitong batas na ito sa verse 8, sabi doon, it will be health. It will be a healing to your flesh and a strength to your bones. In Tagalog, it will be, sabi niya, magiging kalusugan ng ating katawan, ng ating flesh. It will be kalusugan or healing. Pag ganyan ang sinunod natin yung batas na ito, it will be healing to our physical body, to our spiritual pananaw, spiritual body, and it will be a strength, kalakasan ng ating buto-buto. Kalakasan natin na tumayo, kalakasan natin na gumawa ng maganda, kalakasan natin na magpuri sa Diyos, kalakasan natin na lalaban sa temptation, kalakasan natin. Ito'y understanding ko na binigay ng Diyos. Binigay ang understanding dahil pinaniwalaan ko ako ng strength. Kasi walang isang tao na may kakayahan na mag sunod sa Diyos kung wala ang Diyos sa iyo.
Kaya't kailangan natin na tanggapin si Jesus at ang Espiritu ng Diyos na siyang magbigay sa atin ng kalakasan na sumunod sa mga batas ng Diyos at siya ang makapagbago sa ating mga sarili. Walang iba kundi ang Diyos lamang na maging ruler ng ating buhay, na siya po ang ating Lord of all life.
I will see you again tomorrow. God bless you. God bless your family. Embrace the law of God. We embrace the law of God so that ang pagpapala ay kasunod yun. Thank you so much. Bye.